Magandang araw mga bata! Bago tayo magsimula sa ating aralin, tayo muna ay magsimula sa panalangin tayong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, para magkaroon tayo ng masigla at malikhaing simula, tayo ay magkakaroon ng isang energizer. Handa na ba ang lahat? Sige, sabayan niyo ako sa pagsasayaw ng ating energizer.
It's me, it's me, it's me who builds community. It's me, it's me, it's me who builds community. It's me, it's me, it's me who builds community. It's me who builds community. La la la. Roll over the ocean, roll over the sea. Roll over the ocean in the deep blue sea. Roll over the ocean, roll over the sea. Roll over the ocean in the deep blue sea.
Magaling! Ngayon, bago kayo magsiupo, ay maaari niyo bang ayusin ang inyong mga upuan at pulutin ang mga basura sa ilalim ng inyong mga upuan? Maraming salamat. Ngayon naman, ako naman ay magtatala ng liba ng ating klase. Kapag tinatawag ko ang iyong pangalan, sumagot lamang ng perlas kung ikaw ay naririto. Maria? Adolfo? Magaling! Magaling at walang umabsent ngayong araw. Bago tayo magsimula, sino muna sa inyo ang nais magbigay ng pagpaalala ng ating aralin kahapon? Yes, Maria? Magaling! Tama, kahapon ay nag-usap tayo patungkol sa pagpapahalaga ng ating kalikasan at kung paano natin ito mapapahalagahan. Mahalaga talaga na ating or mahalaga talaga na maging responsable tayo sa pagpapahalaga ng ating kalikasan. Ngayon naman, handa na ba ang lahat para sa ating bagong aralin? Kung gayon, halina at simulan na natin.
Para sa ating unang bahagi ng aralin ngayon, ako ay pipili ng dalawang estudyanteng magsisilbing ating mga tagapagsalita para sagutin ang ilang katanungan. Sino ang may nais maging mga tagapagsalita? Luis at Glaiza, maaari ba kayong tumayo? Para sa aking unang katanungan, maaari mo bang ilarawan ang mga pangunahing likas na yaman ng iyong rehiyon o lalawigan, Luis? Mahusay! Anong lalawigan at rehiyon ang kinabibilangan mo, Glaiza? Magaling! Ano ang likas na yaman ang matatagpuan dito, Luis? Eh, Glaiza? Magaling! Sa inyong mga pahayag, malinaw na makikita ang pagiging sagana sa likas na yaman ng Rehiyon ten. Kasama na ang lalawigan ng Misamis Occidental at Camiguin. Ang Misamis Occidental, ayon kay Luis, ay mayroong mga kagubatan na puno ng nara at mahogani. Kasama na rin ang mga agrikultural na likas na yaman tulad ng mga taniman ng mais at saging. Sabi naman ni Glaiza na ang Camiguin daw ay maraming bulkan tulad ng Mount Hibok-Hibok at Mount Vulcan. Kasama na rin ang mga taniman ng saging at iba't ibang prutas. Bukod doon, parehong may magandang tanawin at bukirin at dalampasigan ang dalawang lalawigan. Talaga nga namang mayaman sa likas na yaman ang Rehiyon ten. Maraming salamat, Luis at Glaiza. Napakahusay na inyong pagsasalaysay.
Ngayon mga bata, ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral tungkol sa mga likas na yaman. Upang mas maintindihan ninyo, may ipapakita akong mga larawan na nagpapakita ng mga tao na nagsasaka, nagtatanim at nangingisda. Ano-ano ang mga likas na yamang pinagkukuhanan ng ating mga magsasaka? Yes, Mister Santos? Tama! Ang mga magsasaka ay kumukuha ng likas na yaman tulad ng tubig at lupa para sa kanilang pagsasaka. Ano-ano naman ang ginagawa ng mga tao sa larawan? Yes, Mister Sanchez. Tama! Ang mga magsasaka ay nagtatanim ng palay at iba pang mga halaman para sa kanilang pagkain at iba pang mga pangangailangan. At sa larawang ito, ano naman ang tinatanim ng mga tao? Tama! Makikita dito na nagtatanim sila ng palay at mga gulay. At sa huling larawan, ano naman ang ginagawa ng mga tao sa dagat? Yes, Miss Mariano?
Tama! Makikita dito na ang mga tao ay nangingisda sa dagat. Sila ay gumagamit ng bangka at lambat para manghuli ng isda. Ang mga mangingisda ay umaasa sa yamang dagat upang makakuha ng kanilang pangkabuhayan at pangangailangan sa pagkain. Sa pamamagitan ng mga larawang ito, naway mas lalo ninyong maunawaan ang kahalagahan ng likas na yaman sa ating paligid at ang mga gawain ng mga tao upang pangalagaan ito.
Bago tayo magpatuloy mga bata, sa aralin nga ito patungkol sa mga pangunahing na likas na yaman ng mga lalawigan sa Rehiyon ten. Alam niyo ba mga bata? Matatagpuan ang Rehiyon ten sa hilagang bahagi ng Mindanao. Isa ito sa pinakamalaking rehiyon sa bansa. Halos sixty-two percent ng lupa sa rehiyon ay kagubatan. Bata, tandaan niyo yan. Sentro din ito ng agrikultura. Mga bata, alamin naman natin ano ang yamang likas o likas na yaman na tinatawag. Ang yamang likas ay ang pangunahing pinagmulan ng yaman at batayan ng kaunlarang pangkabuhayan. Yaman na biyaya ng kalikasan. Mga likas na yaman, ito ay kagubatan, anyong tubig, anyong lupa, mineral, mga isda, at hayop. Mga bata, tandaan niyo yan. Ngayon mga bata, alam na natin ang ating aralin ngayong araw. Dumawak naman tayo sa ano ang mga lalawigan sa Rehiyon ten o ano ang bumuo ng Rehiyon ten nga mga likas na yaman. Mga lalawigan sa Rehiyon ten ay matagpuan ng Misamis Occidental, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Bukidnon at Camiguin. Mga bata, makinig ng mabuti para malaman natin at mas maintindihan ano ang mga likas na yaman na, mak- na makikita sa Misamis Occidental, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Bukidnon at Camiguin. Mga likas na yaman, ano ang makikita sa Misamis Occidental? Ang Misamis Occidental ay mayaman sa likas na yaman tulad ng kagubatan or gubat at mineral na meron ng bato at kahoy. Mayaman din sila ng tulad ng fertile na lupain na angkop sa agrikultura.
Mga bata, dumaan tayo sa Misamis Oriental. Ang Misamis Oriental, ito ay likas na yaman o mayaman sila sa tulad ng pagtatanim ng saging, niyog, at iba pang prutas. Mayaman din sila sa magandang tanawin tulad o kabundukan tulad ng Talisay Beach or Claveria View Deck. Adolfo, makinig ng mabuti. Ang likas na yaman na matatagpuan sa Lanao del Norte. Ang Lanao del Norte ay mayaman sa pagtatanim ng palay, mais at kape. Mga bata, bukod dito, makikita rin dito ang lawa at ilog na tulad ng Maria Cristina Falls at Tinago Falls. Mga bata, samantala, alamin naman natin ang matatagpuan na likas na yaman sa Bukidnon. Ang Bukidnon ay mayaman sa taniman ng mais, saging at pinya. May mataniman din silang mga bulaklak tulad ng rosas at gerbera. Mayaman din sila sa mga mineral tulad ng ginto at kagubatan. Reyes, makinig ng mabuti para mas maintindihan mo. At panghuli mga bata, ang lalawigan ng Camiguin. Ang Camiguin ay mayaman sa bukirin ng lupa, mga taniman ng saging at niyog. At marami din silang tanawin tulad ng hot spring or Ardent Hot Spring at natural na dagat. Mga bata, makinig ng mabuti sa aking sasabihin. Napakahalaga na ating maunawaan at mapalaganap ang ating kaalaman tungkol sa likas na yaman ng bawat lalawigan sa Rehiyon ten. Ito ang magtutulak sa ating upang palagaan ang ating kalikasan at yaman ng ating bansa.
Ngayon mga bata, may ipapakita ko ng mga laraw ay mga iba't ibang larawan ng ng lalawigan ng Rehiyon ten. Pagkatapos nito, nais kong maipalarawan ninyo kung anong mga likas na yaman ang matatagpuan nito. Ang unang larawan ay Misamis Occidental. Sino-sino uh, sino-sino sa inyo ang may idea kung anong mga likas na yaman sa Misamis Occidental? Oh, ikaw, George. Tama. Ang Misamis Occidental ay mayaman sa yaman ng likas na yaman ng bukirin, uh, bukirin, uh, gubat at mga ilog na nagbibigay pa uh, pananim at mga at iba pang yamang mineral. Pangalawang larawan naman ay Misamis Oriental.
Ano naman ang mga likas na yaman na makikita sa Misamis Oriental? O ikaw, Jasmine. Tama. Ang Misamis Oriental ay mayaman din sa mineral katulad ng chromite at mga malawak na lupain pa, na pa, paborable sa agrikultura at ng mga pangisdaan. Sunod naman ay Lanao del Norte. Sino-sino sa inyo ang makapagbigay kung ano ang likas na yaman ng Lanao del Norte? April. Tama. Ang Lanao del Norte ay mayaman sa likas na mineral katulad ng ginto at kagubatan na, na maraming kahoy at iba pang mga halaman. Sa pang-apat naman na larawan ay ang Bukidnon. Sino sa inyo ang may idea kung ano uh, nasa anong nas, mga mineral ang nasa Bukidnon? Barbie. Tama. Ang Bukidnon ay may malawak na bukirin at talampas na paborable sa agrikultura ay sa pagsasaka at mga maraming kahoy at mineral katulad ng ginto at chromite. Sa panghuli naman ay ang Camiguin. Sino sa inyo ang may idea kung ano mga likas na yaman ang nasa Camiguin? O ikaw, Laika? Tama. Ang Camiguin ay likas sa yaman na katulad ng bukirin at punong niyog at mga magagandang tanawin tulad ng bulkan at magagandang dagat. Bilang pagtatapos ng ating aralin, magkakaroon tayo ng pagtataya. At ito yung panuto, kailangan nyo lang ilagay ang mga pangunahing likas na yaman ng Rehiyon ten sa Data Retrieval Chart. So ito ang Data Retrieval Chart. Pagkatapos, may mga katanungan din na kailangan yung sagutin uh, kung ano ang iyong natutunan sa ating aralin. Para sa ating takdang aralin naman ay may bibigay akong isang activity sheet. Sagutan lang nyo ito sa inyong pamamahay at ipasa lang nyo ito kapag magkikita na tayo sa susunod na klase. Ang ating takdang aralin ay paano mo pahalagahan ang mga sumusunod na yamang likas upang hindi ito madaling maubos o masira. Sa A is yamang lupa at sa B naman ay yamang tubig. Kung meron kayong mga katanungan, huwag kayong mag-atubiling itanong sa akin. At maraming salamat. Sana may natutunan kayo at paalam mga bata.